Hello, hello guys. Good morning. Ayan, nagluluto na si ate ng pang-lunch namin kasi papasok ako ng maaga. Sila relaxing dito sa bahay. Mm, ganon. Magsisigang tayo ng sipura. Sipura ang tawag nila dito eh. Ay, magsisigang bali, kumulo na, nagpakulo kami ng tubig, kamatis, sibuyas, at saka ginger guys. Ito, fresh uh, sipura. Kasi bumili kami, nakasale kasi sa ano guys, sa sa de- dinner. Bali ito, fifteen na yan guys. Kapag hindi kasi nakasale, sobrang mahal. <clears throat> Nasa twenty-seven pag bibilhin mo. Kaya binili lang namin ng fifteen yan guys. Ay fifteen. Nakasale, diba? Tapos naka-ready na rin yung mga gulay. Ito pa oh. Onion leaves guys. Tapos ito yung itatry ko, first time ko kumain ng sinigang sa bayabas guys. Itatry ko itong sinigang sa bayabas. <clears throat> Ay, itatry natin guys. Tapos kumukulo na guys, ilalagay natin yung pang sinigang na. Ay, pang sinigang sa bayabas. Mama Sita pang sinigang sa bayabas. Ayan. Ayan guys, ilalagay ko na tong sinigang sa bayabas. Try nga natin kung masarap. Itong sinigang sa bayabas. Ayan. Ilalagay ko na itong lahat para malasa guys. Ayan. Diba? Para malasa ang sinigang natin. Ay, para malasa. Tapos, pakukuluan lang, ilalagay na yung isda. Tsaka onion leaves. Ayan. Hmm. Pakukuluan lang ilang minuto. Ayan guys. Kumulo na, ilalagay na natin ang ating isda. Ayan, fresh na isda guys. Medyo mahal kasi ang fresh dito guys. Ayan. Ay, ayan. Mm-hmm. Masarap-sarap ang ulam namin guys. Ay, masarap-sarap. Ayan. Mm. Ay, ayan. Pakukulan lang natin ng ilang seconds. Ay, ilang seconds. Pwede na natin ilagay ang mga gulay. Pakuluan lang natin guys muna. Tapos ito yung ilalagay na gulay guys. Pang salad to. First time ko rin.
Hindi salad yan.
Ay, hindi daw pang salad.
Pang ano namin yan.
Ay, hindi daw pang salad. Ito ang ilalagay namin na gulay.
Pansinigang.
Ay, gulay. Ito, ibabaw mo lang to. Kasi pwede nang kainin na fresh ito, di ba? Pang salad. Ayaw, sabi nila, hindi daw pang salad eh.
Hindi.
Oh. Pang sinigang pala talaga.
Pansinigang talaga yan.
Itatry ko rin to. Iba naman yung ano, di ba te? Yung, ano ba yan? Yung, yung ganitong mahaba?
Che.
Chinese naman yun. Yun ang talagang pang ano.
Ah. Pang sinigang.
Hindi. Sinasama sa pansit, sinasama sa salad.
Oo nga.
Yun ang mga hinihiwa eh, sa salad eh.
Mm. Ah. Ayan guys. Ito, tapos onion leaves. Bumi- tumakbo ako kasi malapit lang, one minute lang dito ang ano, co-op sa bahay namin.
Mm-hmm.
Ayan. Tapos ayan. Mm. Okay, so, mm, medyo kumukulo-kulo na. Ay, medyo kumukulo-kulo na. Ayan guys, para mabango ang isda, lalagyan natin ng onion leaves. Ayan, ang lalaki ng hiwa guys. Ay, ayan. Onion leaves yan guys. Para mabango-bango, maano-ano, diba? Ayan, onion leaves. Mm. Ay, onion leaves. Ayan. Tapos takpan natin. Ay, takpan natin. Ayan. Ayan guys, ilalagay ko na rin pala itong sili. Ah, fresh ito, kaso nga lang pinoprosen namin dito. Ay, pinoprosen namin. Kaya, ilalagay na rin natin ang sili. Ayan. Para mas masarap, may sili. Ay, may sili. Ayan. Pero hindi na manghang masyado yan guys. Ay, hindi pang manghang. Ayan. Ayan. Malapit na tayong kumain guys. At ilalagay na rin natin mamaya ng konti ang gulay natin. Kasi yung gulay guys, pwede lang ibabaw mamaya. Ayan. Ay, ayan. Ay, sandali lang. Lulubog ko ng konti ang sili. Para ano. Mm. Ayan. Diba? Okay na. Ay, okay na. Malapit na tayong kumain. Kaso nga lang, hindi pa kami nakapagluto ng rice. Ayan, takpan na natin. Ayan guys, kumukulo na. Ang ganda na ng kulo na niya. Ay, ang ganda ng kulo na niya. Mm. Ayan. Kulo, kulo, kulo. Ayan. Tapos, hugasan ko lang ang gulay guys. Ay, pwede na natin ilagay. Ay, hugasan ko lang yung gulay. Ayan guys, tingnan natin kung okay na yung lasa. Dahil may ano na tayo, may asin na. Wait lang guys, titikman ko lang. Ayan, medyo matamis-tamis pala yung ano, yung bayabas. Ay, medyo may tamis-tamis ng konti. Dapat pala dalawang ano, dalawang, dalawang pack. Ay, dalawang pack. Pero okay na. Ay, okay na. Matamis-tamis lang. Parang may tamis ng konti. Dahil bayabas nga.
Maglalagay lang ako ng konting patis guys. Ayan.
Tikman nyo, baka rumay.
Ay, ayan. Ay, naglagay lang ako ng konting patis. Ay, konting patis. Mm. Tapos ilalagay ko na ang gulay. Ay, ayan yung gulay. Ano na. Ibabaw, bali ibabaw mo lang ito guys. Ay, ibabaw. Saka mo patayin. Pwede na. Mm, ayan. Tara, ibabaw na natin. Mm. Ayan. Kasi easy, ano lang to guys. Yung pwedeng kainin to na ano, salad eh. Pinagsasalad namin minsan to. Ayan. Ay, ayan. Ayan. Ay, ayan. Mm. Ay, ay, ayan guys. Oh. Shout out, shout out sa inyo. At maraming salamat sa palaging suporta. Ayan, tatakpan ko na guys para maluto ng konti yung, yung gulay. Ay, tatakpan ko na para ano. Ayan, mega mega love shout out sa inyo at maraming maraming salamat sa palaging suporta. Ayan guys, bye-bye. At ako'y maliligo pa kasi. Ay, maliligo kasi papasok tayo. Ayan. Ayan guys. Ay, silipin pa natin mamaya. Ayan. Pwede na natin i-off guys. Ay, i-off ko na.